Kada araw, pwede kang manalo ng 1 million cash o higit pa. Dito sa
WILPICK.
Ang mga 21 years old pataas lang ang pwede sumali. Step 1. Kailangan mo munang mag-register. Pumunta lang sa wilyonaryo.com o iscan ang QR code na makikita ngayon sa screen. Step 2. Basahin ng maigi ang terms of agreement at i-accept. Kontakin ang customer service representative para makapag-register. Siguraduhin tama lahat ng impormasyon at contact details mo. Step 3. Mag-log in gamit ang mobile number at password. Step 4. Ayan.
Pwede ka nang mag-avail ng WILPICK electronic tickets.
I-enter lang ang iyong 4-letter combination sa apat na box. Pwede mamili mula A hanggang Z at isang kulay sa ikalimang box. Pwedeng initials mo, anak mo, o kahit anong apat na letters, basta walang ulitan ng letra at dapat tama ang pagkakasunod-sunod. Pag nag-avail ka ng electronic raffle ticket,
Ito ay good for 3 WILPICK draws for the day.
Ang iyong 5-box combination ang nabunot sa
WILPICK Draw,
instant milyonaryo ka na! At pwede ka pang tawagan ni Wil live! Maging instant milyonaryo! Sali na sa bagong kababaliwan ng bayan!
Ang WILPICK!
Dito sa Wilyonaryo!